Hindi biro ang ipinagpatuloy ang pag-aaral sa pamantasan kung kailan panibagong sistema ang gagamitin, umusad lang ang bawat kurso at walang katiyakan ang hinaharap. Ngunit sa kabila nito, lumaban ang bawat isa sa atin, kaya naman nandito pa rin tayo upang ipagpatuloy ang ating misyon.
Let's continue inspiring a continuous connection between the LIS and ARM professions within the country and across the world. We seek to build pathways towards empowerment together. We salute the graduates of UP SLIS.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari, Kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot ng kahapon. Di na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan.